Hello sa aking mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan at mga followers. Magdi-dinner na po tayo. Tatlong itlog, pipino, and Bicol Express. Walang katapusang Bicol Express. Para sure ka pag hindi mo luto, para sure, nakaka-sure ka, Bicol Express. Ayan, kasi ang gata pasok na pasok sa low carb. Ayan. 6 minutes lang po tayo. Ayan. Samahan niyo po ako kumain. Ayan, kain na po tayo. Maagang mag-dinner, mas masarap ang tulog. Ayan. Maagang dinner, okay lang. Para mas masarap ang tulog. Ayan, makakuha kayo ng magandang tulog. Yun lang po ang sikreto pag maganda ang tulog. Para makakuha kayo ng masarap na tulog. Maaga mag-dinner. Ayan. Kain po tayo. Walang katapusang Bicol at saka pipino. Habang wala pang busy pa sa buhay, ayan, hindi pa maharap magluto-luto. Okay na ang ganito. At least, maraming karamdaman ang nawala sa akin. Ayan. Kain po tayo. Masarap mag low carb. Ayan. I-try nyo po mag low carb. Hindi po kayo mahirapan. Tanggalin mo muna yung mga tatamis. Tapos dahan-dahan bawasan yung kanin. Walang fasting na mangyayari.
Ang mahalaga, <clears throat> yung kakain natin, dahan-dahan na natin ipakilala sa ating sarili. Ayan. Mga pang low carb na talaga. Pero basta pag nagutom, kain lang. Ayan. Sa katagalan, basta ang kinakain nyo na ay pang low carb talaga, magugulat na lang kayo. Hindi na kayo maghahanap ng, halimbawa, 3 times a day kayo kumakain. Magugulat na lang kayo, hindi na kayo makaramdam ng gutom sa breakfast. Ayan, pwede na kayong papasok na yung, pwede na kayong mag-skip ng isang meal. Ayan, dahan-dahan na pumapasok ngayon yung pagpapasting. Ayan, ganyan na po yung technique ngayon. Huwag niyo pong biglain ang katawan niyo pag gusto niyo mag low carb. Maganda to sa mga ano, wala pang maintenance. Ayan. Wala pang maintenance. Pero pinakamaganda po talaga, kung gusto ka mag low carb, magpa blood chem ka muna. Ayan. Para makikita mo kung may problema ka o wala. Ayan. Pero kung wala kang problema, yun ang napakaganda, magsimula sa low carb. Ayan. Kasi wala kang problema sa ano, wala kang problema sa taba. Basta ang una lang muna na ating gawin, iwasan muna yung mga tamis kasi yun po ang nagpapatrigger. Yun ang mga sabi ng mga eksperto. Ayan. Para pag dahan-dahan mo na pinapasok yung, pag nawala yung tamis, dahan-dahan pinapapakilala mo yung taba sa iyong katawan. Ayan. Ganun lang po yun. Ang sarap-sarap mag low carb. Ang sarap-sarap mag low carb. Tingnan nyo, pagkagising nyo sa umaga, tatayo ka. Kung may work ka man, inom ka lang ng tubig, wala ka nang iisipin, papasok ka na lang. Kasi hindi ka nakakaramdam ng gutom. Diretso-diretso ka sa opisina at ang pinakamaganda nun, ano, may sigla ka. Ayan. Ito ba pinakamaganda? Dito sa low carb, masigla ka. Ito talaga, totoo talaga to. Nakapasting ka, pero yung sigla mo, hindi mo alam kung saan nanggaling. Ayan. Isipin mo ha, nakapasting ka, pero masigla ka. Tingnan nyo, ang ganda talaga ng benepisyo ng low carb.
Kaya ako sa inyo, mag-low carb na kayo. Maraming salamat sa panonood at suporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana magpalit na kayo ng lifestyle. Ayan. Kaya kung gusto niyo ng healthy life, change your lifestyle. Mag-low carb na kayo. Maraming salamat and God bless.